Pasyal ka na doon sa labas. Tapos ka nang lumabas ah. Ba't andyan ka pa rin nakatunganga? Ah. Pumasok ka na dito. Diyan ka nagtatambay eh. Nakawin ka dyan. Halika na. Akyat na, dali na, mama. Magkape si mama, dali. Kani ka na. Pasok na, kaya wala tayong tubig. Gusto talagang lumabas. Nakalabas na siya kanina, saglit lang. Ngayon, andyan na naman siya. Bibe! Halika dito, dali. Magkape muna si mama, tapos labas tayo. Halika na. Wawa naman yung bibi ni mama, oy. Yung bibi ni mama gusto mamasyal sa labas, oy. Halika na, dali. Halika na, dali. Ay, halika na. Halika na. Halika na. Yung tinga mo, eh, pailing-iling pa. Halika na, dali. Pasyal tayo doon mamaya sa labas. Sige na. Bebe, halika na. Halika na.